Kasi sa hearing mismo, hindi daw kaya ni Duterte noong oras na iyon na pumirma nga ng waiver. Madali na lang namang i-draft yan kaagad ng Kongreso, ano ho. Pero yun nga, ano daw ang kapalit? Kapal ng mukha rin, ano. Kung talagang wala kang itinatago, napakadali para sa'yo yan na mag-sign ng waiver. Siguro nga, magiging mas dadami pa yung taga-suporta mo kung sakali man na madiscover na hindi totoo ang sinasabi ni Senator Trillanes. Pero kasi sa puntong ito, sa nakikita natin, mukhang kayo talaga ang alanganin sa hamon na yan ni Senator Trillanes. Kung sampalan lang ang pag-uusapan, willing naman palang magpasampal sa inyo si Senator Trillanes. Basta bago sampalin, syempre ay nakapirma ka na. Pumirma ka muna ng waiver. O, sino ngayon ang duwag? Sino ngayon ang umatras? Sino ngayon ang walang isang salita? O di kayo po, Digong. Pumayag naman daw, kinabukasan nga lang, that's November 14, pero hanggang sa ngayon, wala pa naman daw na isusumiting waiver etong kampo nga ni Digong sa Kamara. Ano daw ang kapalit? 'Di ba? Nung mapanood natin yung ano ang kapalit? Ba't may kapalit? Sanay po talaga kayo sa mga may kapalit. Ang burden of proof kasi dito ay patunayan kayo, nasa inyo, dahil dapat niyo patunayan na mali ang paratang sa inyo ni Senator Trillanes, na wala kayong 2.4 or so billion sa bangko na galing sa mga drug lords at mga syndicates. Kayo dapat. Ay kung talagang hindi totoo yan, napakasimple. Tapos humingi pa kayo ng kapalit. E di lalong talo. Lalong nakita ng mga kababayan natin na etong isang ito ay sanay na sanay na may kapalit. Sanay na sanay sa pagiging corrupt. Dahil yung mga bagay na dapat mong patunayan sa publiko bilang dating presidente, yung mga bagay na dapat open sa public, kailangan mo pa na ano, na may kapalit. At talagang ang pinili mong kapalit ay yung sampal. Napaka-sleazy, napakababa po ng pagkatao ng mga katulad ni Duterte. At malas lang talaga natin na nagkaroon tayo ng ganitong klaseng presidente na ang tingin ng mga diehard ay best president, maraming nagawa. Nasaan po ba? <laughs>